eighteen cents. fifty-five.
Eto, tsaka to, pre. Dalawa.
Bulalo?
Oo, dalawang peraso lang.
Mura lang yan. seven ninety-five lang per kilo niyan.
Ayan. Ito kayo sa Gerry's bumili, ah. Yun. Oo, di ba?
Isang kilong baka, seven fifty-nine.
Oo. Tsaka to, pre.
Uh, six. Ah, seventy-two lahat.
Tsaka to, tong breast.
Oh, wala pa isang daan. seventy-two lahat.
Breast, breast, breast. Kasama na?
Oh, kasama na yan.
Ah, okay. Bayad.
Ah, tocino, longganisa, embutido, lumpia, at barbecue.
Okay.
Ah, brand ng Gerry's Freezer Meat, one ninety-nine.
one ninety-nine isang balot?
Yung, kita mo yung ganon?
Ay, yung ah, ganito.
Kita mo to? To, to, to.
Oo. Oh, yan.
Ah, one ninety-nine.
Okay.
Brand namin, brand.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Ayan, seventy-two dollars lahat. Dito ako bumibili. Ayan, oh, Gerry's Freezer Meat. Ayan. Dito rin kami kumuha ng lechon, yun, oh. Ayun. Hotdog, lahat. Ayun, nakita niyo yung sinabi niya, di ba? Murang-mura. Gerry's Freezer Meat. Ayos na ayos ang presyo. Ayun. Dito na tayo sa Canadian Tire. Ayan. Bibili rin pala ako nitong bombilya na to. Ayan. Kaya siya nga pala yung mga nagtatanong din sa Gerry's Freezer Meat. Ayan. Meron din silang crispy pata yung napapanood nyo. twenty dollars. Pagka maliliit, minsan apat. Pag malalaki, tatlo. Kaya minsan tatlo. Depende sa supply. Ayan. Lalo na pag na-abang, na-timing nyo si Boss Rodante doon. Yun. Siya yung <laughs> magbibigay sa inyo. Mas maraming deal. Ayan. Tapos may mga lutong ulam din sila. Ayan. Lutong ulam, may lechon, tapos bagnet. Marami, marami. Tawagan nyo na lang doon sa number na yon. Ayun, mas makakatipid kayo. Tapos mga karning baka, kambing, lahat. May hotdog, may kikiam, may fishball, yun. Meron din silang tinitindang milk tea doon eh. Yun, parang sa Macau yata, ayan. Kaya ganun. Tapos ano pa ba? Marami, chicken, ah, yung ano, chicharong bulaklak, ayan, kung mahilig kayo doon. Pang pinapaitan, meron na sila, sila ring pinapaitan mix. Yung isang plastic na sila. Tapos yun, kompleto na yung recados doon. Yun, hihiwain nyo na lang, ilalaga nyo na lang. Ayun, tapos, ah, ano pa ba?
Ayun, yun, marami silang paninda ng mga karne. Isa sa pinakamura na karne dito sa Regina, Saskatchewan, yung Jerry's Freezer Meat. Kaya pag naligaw kayo dito sa Regina o kaya taga dito kayo sa Regina, yun, try nyo yung Jerry's Freezer Meat. Lalo na yung mga bago dito, yan, try nyo. Murang-mura mga karne. Ayan, kaya ano pang hinihintay nyo kung wala na kayong karne doon. Kasi pag sa mga mall, ay mall tuloy, sa mga superstore, yan, Walmart, medyo mahal ang karne. Try nyo yung mga chicken doon tsaka karne, sobrang mahal. Pero pag doon, murang-mura lang. Ayan, kaya yun. Ah, tapos yung mga gustong ano, kunyari may negosyo kayo, no? Gusto nyo ring uh, mapuntahan namin para malaman na mura rin yung mga binibenta nyo na pagkain, ganon, kung ano-ano man. Ah, message lang kayo sa F B page namin. Ayan. Message kayo doon, tapos pag may time kami, pupuntahan namin para malaman din ng mga Pinoy na yung mga ino-offer nyo sa ino-offer nyo, 'di ba, yung mga tinitinda nyo. Kaya yun, punta tayo sa ano, <laughs> sa Canadian Tire. Bili tayo nito tapos yung tools. Ayan. Grabe talaga, no? Ah, climate change na talaga. <laughs> Walang snow, December na. Tinignan ko kasi kanina sa Google, mura dito yung tools eh. Yung tool na yun, mura dito. Mas mahal kasi yung Canadian sa ano, sa Home Depot. Ayan o. Diba? twenty-nine ninety-nine. Ito lang naman yung kailangan natin. Yung iba, mahal oh, one seventy-nine oh. Pero okay na to. Hindi naman tayo ano, <laughs> bigatin. Ito na lang. Yun. Walang bumbilya. Ito na lang tayo Home Depot. Kikitain ko rin si ano dun eh. Si paring Robert. Bili kami breaker. Dudumi ng sasakyan, no? Pero mas panalo yung sasakyan ko. Napakadumi. <laughs> Maglilinis sana ako ngayon eh. Magi-snow. Bukas yata. O sa ano, tama bukas. Eh naglinis ako dati, nag-snow eh. Ngayon tumingin na ako ng weather. Eh magi-snow daw, kaya yun. Huwag muna. Delikado. Sayang ang pera. Tara. Nadilan. Ay, may nagtitinda. Wow, <laughs> naka-winter clothes. Mayaman. <laughs> Inumpisahan ni Lani. Siya ang tatapos, si Ses. Walang jacket si Lani kanina eh. Canadian. Medyo ano kasi, hindi malamig. Kaya na yung ano. Canadian na itong mga to eh. <laughs> Ah, winter jacket. Sisiga kami doon para ano, medyo mainit ng konti.
Daspan. Dakon wala maganda, dakon.
Hindi, bawal lang sunugin ang dahon dito.
Ah, bawal?
Oo. Bawal ka magsunog ng dahon.
Yun lang.
Mga kahoy lang, yung mga ganon, yun, oh. Mga panggatong.
Papa!
Yes.
It's gonna go.
Yan na ba yung ano nyo?
It's not melting.
Ha?
It's not melting.
Yes. Yan na yung ano to? Yung snowman nyo?
And it fall.
Ano, kaya pa?
It can't move. It can't move.
<laughs> Bukas mag bukas magi-snow. Oo, oh, bukas ang umaga.
So this is gonna get bigger.
Sa weather, mag-download ka ng weather app. Ayun.
Why is this gonna get bigger? I'm drinking a lot. Ah, going through.
Sinigang na nila na yung ano, pinalambot ko. Ayun. <laughs>
Yan na. Look, Dylan!
Hindi lang oh, masarap dito. Mainit na. Bukas magi-snow, tapos pagkatapos nun, sa next day, plus three naman.
Three.
Iinit na naman. Kaya ha, maghuhugas sana ako eh ng sasakyan. Huwag na lang. Sayang na no.
Tulad ng nakaraan ko.
Oo, di ba? Sayang eh, no? Ang dumi ka agad eh. Hindi ako tumingin sa weather app eh. Yan.
Why is it so slow?
O, di ba? Hindi mo ramdaman ng ano, lamig, no? Pag nandito ka.
Abi, dito ka. Hindi random lang. Ay, mainit din ba dyan?
Oh, mainit yung barbecuean niya. <laughs> Nakaganyan. Magtitinda ka, naka-winter clothes ka, no? Magpicture mo, tapos send mo, no? Send mo sa kanila. Nag
Dala mo phone mo?
Oh, yan. Ah. Barbecue. Bar barbecue girl. <laughs> Tapos nag-ano. Ayan. Barbecue girl, ano? <laughs>
Ganda sa, B, yung mga background sa ano, mga jazz tsaka mellow na, ah,
Oh, sa YouTube, no? Sa YouTube. <laughs>
pa,
<laughs>
Ayoko.
Mag-video okay ka mamaya. Para maano na. Ang four kasi madaling ano yata, umaga ang snow.
Midnight pa lang, kuya. Darating.
<laughs> Ngayon pa lang, ayan oh. Medyo ano na nga siya oh. Kita mo yung bahay na yon, yan oh, squirrel yan.
Ah, okay. Ayun yung nakarang nahuli namin ni Dylan eh.
Yan, squirrel.
Dylan, there's a squirrel.
Bahay ng squirrel oh.
Uh, let's go. I'm going to get the squirrel.
May message sana ako sa group eh. Barbecue sana tayo eh. Kailanganin tayo natapos eh.
Uh,
Hapon na, tsaka biglang dumilim no. Sayang. Next, susunod na lang. Pagka mainit uli. Barbecue dito.
I already know.
Ka-message ko pa naman si Jade kanina. <laughs> Hindi natuloy.
No, you can only go. I can't climb trees.
Si Dylan lang yung mahilig sa ano eh. Sa labas yung dalawa nandun. Tumutulong na lang magluto. Ito pa lang ano. Wala pala talagang ilaw na. Ayan yung mahaba. Hindi ko alam kung bakit. Siguro may punde sa Christmas light. Kaya ayusin na lang sa summer yan. Ano oras na, mami? Maaga tayong kakain. <laughs> Kasi hindi, sayang naman pagka hindi mainit yung barbecue.
Dylan, is this your name?
five twenty, ang bilis dumilim oh.
I'm going to shoot. Look.
Sarap siguro mag-winter ano, ano? Camping, no?
Oo, oh, ano.
Tapos may bonfire kang ganyan.
Ayos na.
Literal na ano, no, di ba? Sa pelikula mo lang napapa nakikita eh.
Makikita ang bonfire.
Bonfire sa snow. Wow.
Parang retreat eh.
<laughs> Bonfire sa snow. Mayaman. First time to nangyari eh. Yung ano, wala pang snow sa ano, ganyang kakapal. Talagang ano, climate change na talaga. Dati pag ganito, December, punong-puno na ng snow to. Tapos sobrang lamig na. Ngayon hindi pa. Kayang-kaya pang lumabas tsaka mag-barbecue.
To go there?
Yeah.
Eh, Dylan, kaya pa? Ikaw talaga ang Canadian.
What?
Ito ang original.
Oo. Oo, ano yan eh.
What's that?
Canadian citizen yan si Dylan eh. Dito kasi pinanganak.
<laughs>
That was scary.
Ha?
Be careful.
I know.
Teka, Dylan.
Eat it.
<laughs>
Eat it.
Yeah, eat it.
No, I'm going to get this. You want this?
Yeah. Touch it.
Touch it.
Touch it. For real.
For real. Yung mga salita niya eh, no? Mga pangmayaman salita nitong Dylan eh. May mga for real.
Ito talaga usap buong araw ko eh.
Ayan eh. Pag mag-e-exam ka ng I E L T S, ah, mag-practice ka dyan.
Sa kanya. Hindi. Sa kanya tayo kapractice ng I E L T S.
Mag-practice kayo kay Dave, kay Dylan, tsaka kay Lian ng I E L T S. <laughs> Oh. <laughs> Ang dami. Takbo, takbo Dylan. <laughs>
No, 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 no.
Oh, huwag kang pupunta sa deck. <laughs> Madulas. Dami lilinisin sa spring, oh. Yung mga hindi pa nakuhang dahon nung last na laglag yan, oh. Naipon lang dun, oh. Kasi yung mga kahoy, yung mga recycle, yan, oh. Dami namin lilinisin. Ay, yung ano, mga ano, mga recycle, ano natin? Puno na eh.
Dito labas kuya?
Hindi, dito, dito lang sa gilid. Ayun, oh, basurahan. Akin na, ano, Adrian. Ano na yan, kalakal, bebenta natin sa summer yan. Puno na ba isa?
Hindi.
Oh, ano muna, dyan muna. Sabit mo yung isa. Kalakal yan eh.
Magko-connect na sila ko eh.
Sino nagkonekta? <laughs> Ayan, oh, mga kalakal. Ah, okay na pala yung barbecue. Tapos na. Ulam namin barbecue tapos sinigang na buto-buto. Di ba masarap dyan?
Oo nga po kuya eh.
<laughs> Mahina na yung apoy. Dami na namin naipon eh. Oh. Ayusin na lang to sa, sa, sa summer. Spring cleaning. Kalat eh, no?
Oh, no. I think I know what that is.
Ha, Dylan? Hindi na gumana tong ano natin, Christmas light hanggang dito na lang.
Um, I think that's a nest. Yeah, that's a nest.
Bakit kaya?
It was old.
What's that?
Iniwan ko dyan.
That sound.
Ayan na, Dylan.
Mm.
Kain tayo. Yun, oh. Kain tayo. Oh, gutom na talaga. Let's eat. Kain tayo.
Okay.
Isang order.
Isang order. Magkano bang isang order?
Gano'n na ba isang order ng ulam sa ano? Sa Pilipinas? Magkano na ano?
eighty.
eighty? Ganto sa sinigang?
Oo, kuya, sa mga hindi normal ah.
Oo.
Sa mga ano.
Nabubulol pa ako si sinigang. eighty na?
Oo, kuya.
Grabe, no?
Siguro kung meron magbababa, depende na siguro sa lugar. Pero doon ano, sa amin eighty.
Dati, dati benching ko lang eh.
Ano?
Yun, kain tayo. Let's eat. Good morning, good morning. Yan. <laughs> Lakas ang snow. Nag-snow na. Pero bukas, ang temperature, parang plus three yata. Matutunaw din to. Hindi mag-i-stay ng matagal to. Positive eh. Yung snow na yan, maganda yan. Yung snow. Na ano, pang picture. Kasi makakapal eh. Lapit na tayo sa trabaho. Ayan. Sa mga nagre-request eh. <laughs> Marami nagme-message eh. Mag-vlog daw pagpapasok. Yung mga ganto, yung mga nag-i-snow, para makita daw nila pagka papunta nila dito. Pagka ganto naman, ano, dahan-dahan lang. Kahit naka-winter tires ka, ano lang, relax lang, relax. Relax lang. Huwag masyado magkampante porket naka-winter tires.
Itong trabaho pala namin outside the city to ah. Hindi naman malayong malayo pero ano siya eh, medyo labas. Yun, dito na tayo. Mamaya na lang uli, magbablog tayo pag ano. Eh, may nagtanong pala kung maganda ba S U V, truck o kotse. Siyempre, mas maganda pag malaki yung sasakyan mo. Pero pwede naman ng kotse. Yun nga lang pagka nag-snow ng makapal yun. Ano siya, prone siya sa balahaw. Pero pwede. May nag-message kasi sa akin eh, yan. Eh, hindi mo na alam yung guhit dito. <laughs> Hindi na alam ang guhit. Itong ganda nitong sasakyan ng katrabaho ko, no? Tinanong ko siya eh, sabi niya ano, malaki daw yung pamilya nila kaya yun ang kinuha niya. Yun, hindi na natin kita ang backup camera. Wala nang backup <laughs> camera. Yun. Ay, taas ko nga pala tong ano, wiper. Para mabilis tanggalin. Tsaka hindi didikit yung ano, wiper nyo sa salamin. Tara. Yan ang ginagawa pagka ano, nag-i-snow ng malakas. Maya na lang uli. Yun.
Not good on gas.
Oh, it's not good on gas?
Yeah, because it's too big.
What's the engine?
three seven. EcoBoost three point seven.
three point seven?
Yeah. V six.
Oh.
You know why? Because it's too. Yeah, I plan to build uh, a bunk.
Yun, uwi na. Huli na ako. Nakapagtanggal na yung mga kasama ko. Napakwento pa ako dun sa ano, yung may van. Yung malaki do. Yung malaking van niya eh. Malakas daw sa gasolina. Kasi nga daw nahahangin yung drag ng sasakyan. Pero pag mga road trip, ang ganda niyan. Yung sasakyan na yun. Sabi ko nga, arkilahin ko sa July eh. <laughs> Ganda yun, arkilahin, yung ganun. Dami mo isasakay dun eh.
Nalaglag na nga lang eh. Dumudulas. Ayun oh, dumudulas na lang siya. Ayun, dito. Kaya ayoko mag ano eh. Mag-washing eh, di ba? <laughs> Ayan oh, natutunaw tapos tatalsik din, di ba? Sayang na naman ang pinag-washing. Muntikan ako dito kanina oh. Sinilip ko. Kala ko tumama ako. Yun oh. Kasi di ba, yung backup camera, walang makita.